Mga fresh lake talaga siya.
Wow, buhay na buhay.
Ito, sugpo.
Lalaki ng sugbo, oh. Diyan, sir.
Liquid nitrogen ball.
Yun. Oh, oh, oh. <laughs> So may mais din. Okay. Salamat. Hey.
Hi guys!
<laughs>
Punta kayo dito sa Ugbo.
Ayun yung grabe mga koys, napakamura ng bilihin dito at napakaraming pagkain at sobrang dami ng tao kung makikita nyo. Ayan oh.
Oo, dun sa kaliwa.
Hi! Koys Allan po. Hello.
Hindi mag-seafood. Pwede ka bumalik sa akin, ha?
Ah, sige pa.
Hanapin mo lang ako si Junior.
Yeah.
Tapos ganitong may lalaki.
<laughs> Okay.
<laughs> Papakita ko sa'yo mga buhay na seafoods doon.
Okay, sige.
Turo. Pati yung mga baklang alimango, mga buhay.
Yun, ang ganda naman pala. Wow, fresh talaga pala.
Talagang fresh. Fresh pa sa Be Fresh.
Grabe. Magkano naman ang ganyan, madam?
Depende po yan, sir. Ikikilo po natin kasi pwede kayo mag half kilo or 1 kilo. Kayo po mag-decide.
Magkano per kilo? Ito, lobster.
At po lobster, kikilo din po yan.
Wow, ang lobster lang ito.
Angat natin, ma'am.
Sige po. Anong pangalan ng store nyo?
Dampa sa Ugbo po.
Aw, dampa.
Dampa sa Ugbo. Wow, buhay na buhay.
Mga fresh lake talaga siya. Ito, sugpo.
Lalaki ng sugbo, oh.
Pareho na yan dyan, madam.
Grabe, ano?
Naka-aircon pa kayo sa loob.
Naka-aircon pa sa loob.
Yes.
Yan.
Lahat naman po yan for sharing, hindi kami for kaya huwag kayo mag-alala. Kapag di masarap, walang bayad.
Yeah. <laughs> Video lang kami.
Ay,
Ang sasarap ng food.
Shabu, sir, 160 lang.
So, magkano ang price?
Good for 160 po.
160. Good for two. Sarap nga, oh.
For sharing na yan, sir.
Ang sarap tingnan, ano?
Grabe talagang ano sa akin ni Marie pag makita niya to.
Magkano po?
150 lang, boss. Big sharing na po yan.
Sige. Bili ako ng isa lang. Sharing natin yan.
Dapat ba dyan?
Tingnan natin kung paano nito ginagawa. Anong pangalan ng store nyo, sir?
Smoking balls po, boss.
Anong tawag dyan, sir?
Liquid nitrogen ball.
Yun. Kumukulo. Experience natin to, no? Dahil sikat to eh.
Ano po syrup? Chocolate, strawberry, caramel.
Ano bang mas masarap ang base ano dyan?
Best seller po namin chocolate, boss.
Chocolate?
Smoking balls po.
Ah, okay.
Gusto lang po hawak. Pagkasubo ng buo, boss, ngunguyain po agad ah. Chocolate, strawberry, caramel.
Ayun, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. <laughs> Lumaki yung ilong mo, hindi naman lumabas eh. <laughs> Lumaki lang yung buhok. Gago. Grabe, ang sarap guys.
Hey, so, sabihin mo, hey, what's up? Oo, parang ang dami nilang tao dito nung ito man, uy.
Tahong.
Dito talaga kuya, uy.
So may mais din. Okay. Okay. So ito na po yun, oh. Ito yung rice. Sarap.
Wow. Tanggalin mo yung mask mo para.
Parang dinaanan ng bagyo mga koys, oh. Eh. <laughs> So, mga koys, no, halagang 699, no. Sulit na sulit. 5 to 6 person na yung kaya niyang i-occupy. So ito na ngayon natira mga koys, oh. So done na po kami, no. Hanap na kami ng ibang kakainan. Tara, let's G. Sa akin din po.
Ano ba bigyan mo dong? Dong, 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 dong.
Sarap mix. Finally, natikman na namin itong sikat na to sa TikTok, no. Napakasarap niya pala talaga, no. Sulit yung binayad mo. Quality, masarap, juicy. Juicy. <laughs>
Ginawang hotdog.
Tender juicy.
Hindi yan, sa parang ibibigay sa akin ba?
Yan. Christy. Salamat. Eh.
Tapos, yan.
So finally mga koys, nauwi na kami. So ito na yung tricycle naming sasakyan. Ayan, oh. So tara, let's go! Nag-enjoy kami doon. Napakalupit.